Hi guys! Good morning! Char. So, solo flights ako karon mga besh ha, kay wala sa mood ang isa. By the way, welcome back to our channel. So, for today's video, uh, mag-haul ko og ukay-ukay. So, niadto ko sa ukay-ukayan ganina kay wala ko'y lingaw. So, before na ko ni siya i-fit, ipakita na ko sa inyo ha. Ako sa ni siyang labhan og plansyahon kay para for hygienic purposes. Okay? So, I'm back. So, di ba kahapon, pumunta ako ng ukay-ukay, tapos namili ako, tapos eto na, bagong plansya, bagong laba. Okay. So, ito pala yung mga nabili ko. Suot ko to mamaya, guys, ha. Eto. Yan, see-through. Pwede mo siyang, uh, lagay ka lang ng inner white or black something. So, yes. So, eto. Nabili ko to for twenty pesos. Ayan. So, sa mga nagsasabi or nag-aakala na maarte ako, well, chika lang yung besh. Suot ko ukay-ukay, oy. Sabi sad mo. Mm, diba? So, ito. Yan. thirty pesos. O, diba? So, nasa diskarte lang yan mga besh. O, wala na sa, wala na sa kamahal sa imong gisuot or what. Ako, musuot man gihapon ko og sa unsa branded, depende lang siya. So, not all the time. Depende lang kung naa ako'y maganahan. So, musuot ko ko sa mga ukay-ukay. Ato, ukay-ukayan. Kung ako'y mga, kung ako'y lingaw. Yan. So, daghan kay gwapo sa ukay-ukay. Ang naka-advantage pod is wala kay kay kapareho, ana. So, imo lang jud siyang labhan og ayo. Okay, di ba? So, yan. To, I bought this for twenty, ah, no, thirty pesos. Yan, oh. Diba? So, social, social na siya tan-awon. This one, thirty pesos. Yan. Oh. Diba? Pag ma-fit na nako na, makita na ninyo iyahang kagwapa. So, kani, hilig man pud kog mga long sleeves. Pwede mo siya i, pwede mo siyang i-partner sa mga shorts. Yan. Depende lang yan sa pagdala ng mga sis. Ito, twenty-five. Ito, nasa thirty-five pesos ata to. Yan. Oh.
Diba? So, pag once nalabhan mo na, maganda na siya. Mm. Tapos, mga shorts. Mahilig ako sa shorts. So, I bought this for only thirty pesos. Ito, forty pesos. O, diba? So, muna ni guys. Yan. Ito, nag-model ate. So, pwede naman siya i-fold or just leave it this way. Yan. So, pares na yung uh, shorts na maong or pwede ka mag-jeans. Yan. Mm. Saan naabot ang twenty pesos no? Oh. So, pares na mo siya shorts. Yan. Pwede na. So, ayan na guys. So, partner na nako siya. Ako lang i-insert. Mani ang shorts. The blue one. And the blouse. Oh, diba? So, kisabay magtuo nga. Kuan na ni siya. Na nasa, wala ni kaabot og one hundred ang akong gisuot, besh. So, very nice na siya. Ayos.
C'est possible.
So, mano ni siya. Ayan, partner ko na ko. Katong short niya na forty. And my blouse. O, diba? Ano siya. Okay ra ba? Bagay ra mga besh.
Go.
Hello, good morning! So, ano siya. Another dress. Tag fifty pesos. Pan siya. Romper. Yan, romper. Romper. Pang rampa. Pwede siya pang beach. Hmm. Adtog merkado. Or asa ka maadto dapita. Okay. Okay ra ba? This is the last but not the least. So, pupunta muna ako ng market. Ito ang outfit ko. Joke. So, muna siya guys, no? May mga bato-bato, di ba? O, bato ni Darna na diri. Nana ko. So, ano siya? Nana ra, peg. Ano mo siya? Pwede ra nimo siya i-fold kung bet nimo mag-fold siya.
Hold on.
Igam po kay nga ko.
Yan na. Hmm. Pwede na ko maatukuan. Chill, chill. Ano ka dito sa... Hmm. Kaya ba? Pak na? Pak ganun. Pak ganun mga besh. Carebells. So, ano na siya ha? Ana, ana siya. Mangukay mo. Ay pag-inarte dara. Daghan kay maraming barato sa okay, okay. Ay mga twenty pesos. Naging ten pesos, fifteen pesos. Kugi lang yung kabesh. Ana siya. Dayon. So, dira tama ha. Sa sunod na naman ng mga videos namin with my lang-lang na. Okay. Don't forget to subscribe. JanJed the Hungry Filipino Couple.
Like this video.
Like this video, share, so subscribe, comment if you like. Bye!